Bilang isang car lover, mayroon tayong iba't ibang mga pinapangarap na sasakyan. Lalo na ang mga kalalakihan na isa na siguro sa mga pinapangarap ay magkaroon ng sports car. Ngunit dahil sa dami ng mga sasakyan ngayon na magkakamukha, ang mga ibang car lover ngayon ay nagpapakustomize para maging angat ang itsura o pogi kumbaga ang kanilang mga sasakyan. Nakakita na ba kayo ng Toyota Vios na may walong gulong? Kaya naman sa video natin ngayon ay ating pag-uusapan ang sampung pinakakakaibang sasakyan sa mundo. Kaya simulan na natin. Number ten. B M W Isetta. Ang B M W Isetta ay tinatawag ding bubble car dahil sa hugis at itsura nito. Masasabi mong napaka-cute nitong sasakyan na ito dahil sa sobrang liit. Pero masasabi mo ring mahusay ang kotseng ito dahil isa ito sa pinakamatipid na kotse sa gaas. Ito rin ay registered sa Germany noon bilang motorsiklo lamang dahil nga sa sobrang liit lang nito. Umaabot ng nasa thirty-three kilometers per liter ang konsumo nito sa gaas at mayroon siyang thirteen horsepower na makina. Naging sikat ito noong nineteen fifties at nasa humigit one hundred sixty-one thousand ang naibentang unit na ito. Kasya ang dalawang tao sa space nito at ang harap nito ang binubuksan para pumasok sa loob. Kaya tiyak kapag nakita mo ito ay nanaisin mong magkaroon nito dahil sa napaka-unique ng sasakyang ito. Number nine. Renault Kwid with Drone. Isa sa pinaka-problema sa Pilipinas ng mga drivers at commuters ay ang traffic. Minsan ang kadalasang biyahe mo na ten minutes lang ay umaabot ng isang oras o higit pa sa sobrang lala ng traffic. Yan ang gusto umanong solusyonan ng Renault sa kanilang kakaibang kotse. Ang Renault Kwid ay mayroong drone na kung saan yon ay magmamatyag sa ibabaw para malaman kung saan ang matraffic na lugar. Ito ay isang concept car noong twenty fourteen at naipakita sa Delhi Auto Show. Ito ang pinakaunang kotse na may drone na kasama. Ang drone nito ay lalabas sa bubungan ng kotse at ikokontrol gamit ang tablet. Pwede mo ring pasunurin ang drone nito sa iyong kotse at makikita mo ang iyong paligid habang nagmamaneho ka. Meron ding replay feature ang pag-record ng drone nito, kaya marirecord mo ang iyong magiging biyahe. Number eight. Toyota F V two. Ang Toyota F V two ay nag-debut noong twenty thirteen sa isang car show sa Tokyo. Marami ang nagulat dahil sa kakaibang features ng kotseng ito. Layunin ng Toyota na magkaroon ng koneksyon ang kotse at ang may-ari nito. Kaya naman ang setup ng kotseng ito ay nakadepende sa ugali at kilos ng may-ari.
Ito ay may isang gulong sa harap, dalawang gulong sa gitna at isang gulong sa likod. Kaya masasabi mo din na isang modern na quadricycle ang kotseng ito. Wala itong manibela sa pagkontrol. Ang pagliko nito ay nagkokontrol sa pagsway ng katawan ng nagmamaneho. Gumagamit din ng voice recognition at gesture movement sa pagkontrol ng kotseng ito. Magsasuggest umano ng kotse ng ruta at mga driving techniques depende sa boses at gestures na nababasa niya sa may-ari. Nagbabago din ang mga kulay na nakikita sa display ng sasakyan na ito depende sa mood ng driver. Kaya masasabi natin isa itong napaka-unique na concept ng isang kotse na nagpapakita ng posibilidad ng human and machine interaction sa future. Ngunit hanggang sa kasalukuyan, ito ay isa pa ding concept car pa lamang. Number seven. Phoenix Bamboo Car. Subok na sa ating mga Pilipino ang kahalagahan ng kawayan. Napakaraming gamit ng kawayan sa atin at subok na din ang tibay nito. Pero maiisip mo bang gumana ng kotse na ang pagkakayari ay kawayan? Ito ang naisip ng German product designer na si Albert Birkner at ang ating kababayan na si Kenneth Cobonpue sa kanilang sasakyan na Phoenix Bamboo Car. Ang kotseng ito ay masasabi mong Pinoy na Pinoy dahil gawa ito sa kawayan, rattan, bakal at nylon. Ang kotseng ito ay napaka-ecological at hindi umano basta-basta mabubulok ang kawayan ng kotseng ito. Ang gawa sa kamay na frame nito ay pwede ding i-customize depende sa may-ari na kung sakaling mabulok man, ito ay madaling palitan sa murang halaga. Isa itong kotse na may layunin ng greener future at masasabi mo na talagang nakakamangha. Sa katunayan nga, ang nakuha ng kotseng ito ang atensyon ng Mercedes-Benz dahil sa sobrang kakaiba ng kotseng ito. Number six. Sea Lion. Ang Sea Lion ay isang kakaibang kotse dahil tinatawag itong amphibious car na kung saan pwede mo itong maidrive sa lupa at pwede mo ring magamit sa tubig na tila ba isang bangka. Ang Sea Lion ay product ng manufacturer na Mark Witt. Ang presyo nito ay nagkakahalaga ng two hundred sixty thousand dollars. Ang manufacturer umano nito ay gusto na ito ang maging pinakamabilis na amphibian car. Kaya naman ang mga materyales na ginamit at pagkakagawa dito ay puro top class. Umaabot ang bilis ng kotseng ito sa nakakalulang halos two hundred ninety kilometers per hour sa lupa. Kasalukuyang nakakalulang one hundred seventy-four horsepower ang makina nito at balak pang i-upgrade umano hanggang three hundred to six hundred horsepower ang makina nito. Target ng manufacturer ng Sea Lion na maabot ang higit seventy-two kilometers per hour ang bilis nito sa tubig para sa record na fastest amphibious car in the world.
Number five. eight-wheeled Vios. Pag naisip mo ang isang sasakyan na walong gulong, malamang ang maisip mong kotse ay mistulang mga truck o malalaking kotse na malalimusin. Hindi papasok sa isip natin na ang isang Vios na sobrang dami sa Pilipinas dahil ginagawa itong taxi ay magkakaroon ng walong gulong. Ang eight-wheeled Vios ay dating taxi umano bago ito i-upgrade sa kanyang natatanging itsura ngayon. Meron itong dalawang gulong sa harap at tigatlong gulong sa likod sa bawat side. Ang isang gulong ay nakapatong sa dalawang gulong sa ibaba. Ang kotseng ito ay nadadrive pa rin ng normal, ngunit nabawasan umano ang pagkontrol sa pagliko dahil sa dami ng gulong. Hindi na rin umano ito komportableng gamitin sa mabilis na pagtakbo. Ngunit tiyak na ang kotseng ito ay maaalala ng taong nakakakita dito sa sobrang kakaiba nito. Kaya masasabi natin na talagang kakaiba ang Vios na concept na ito. Number four. The Wind Explorer. Isa rin sa kalaban ng mga drivers ang pataas na pataas ng presyo ng gasolina, lalo na at palagi pang traffic sa Pilipinas. Pero alam nyo ba na mayroong kotse na tumatakbo ng limang libong kilometro sa halagang thirteen dollars lamang ang gastos? Ito ay ang Wind Explorer. Ang kotseng ito ay gumagamit ng hangin sa pamamagitan ng malaking saranggola na mistulang parachute at mayroon itong turbina na kayang mag-generate ng kuryente. Ang eighteen days na biyahe gamit ang Wind Explorer ay nag-break ng mga records gaya ng pagtawid sa kontinent gamit ang wind-powered na sasakyan. Ang sasakyang ito ay may battery packs para sa kanyang biyahe. Masasabi mo ring eco-friendly ang sasakyan na ito dahil ito ay electric powered. Umabot sa eighty kilometers per hour ang itinatakbo ng Wind Explorer at masasabi natin na ito ay nakakamangha. Number three. The Thorium. Sa pangalan pa lang ng kotseng ito na hinango mula sa God of Thunder na si Thor ay masasabi mong malakas at mabangis ang konsepto nito. Ang gas sa ating mga kotse ay kadalasang nauubos dahil sa lakas ng konsumo ng mga makina ng mga kotse. Pero gaya ni Thor, ang kotseng Thorium ay umano hindi nauubusan ng power. Ito umano ang konsepto na iminumungkahi ng isang manufacturer. Dahil mula sa pangalan na thorium, ang sasakyang ito ay gagamit ng mga element na tinatawag na thorium kumpara sa gasolina. Ang thorium ay isang element na mayroong twenty million times na mas malakas kumpara sa usual na coal. Nakasize umano nito. Ang kumpanyang Laser Power System ang nakaisip ng konseptong thorium sa sasakyan. Ngunit hanggang ngayon, isa lamang itong concept. Ngunit nakakamangha pa rin at sana magkaroon ng ganitong kotse pagdating ng panahon.
Number two. AeroMobil. Kotse o eroplano. Ang AeroMobil ay masasabi nating kakaiba dahil isa itong kotse na nakakalipad. Ito ay disenyo ng isang Slovakian company at nagkakahalaga ng nakakalulang one point six million dollars. Masasabi mong sulit ang presyo nito dahil may kotse ka na, may eroplano ka pa at nakakabiyahe umano ito ng halos isang libong kilometro. Nakakamangha rin ang itsura at disenyo ng kotseng ito dahil tumitiklop ang mga pakpak nito para maidrive mo ng normal na kotse sa kalsada at bubuka naman ito pag ito ay lilipad na. Sinasabi nila na malapit na umano itong i-release o ibenta sa mga tao. Sa katunayan nga, nagkaroon na daw ng pre-order para sa kotseng ito. Ang AeroMobil ay gagawa ng five hundred units ng ganitong klaseng kotse na siguradong pag-aagawan ng mga tao, lalo na yung mga mayayaman. Sa kotseng ito siguradong makakaiwas ka sa traffic at makakapunta sa iyong pupuntahan ng mas mabilis. At ang ating panghuli, number one, Upside Down Ford F one fifty. Mula sa pangalan na Upside Down Ford F one fifty, ang kotseng ito ay literal na naka-upside down o nakabaliktad. Naisipan ni Rick Sullivan na bigyan ng twist ang kanyang Ford F one fifty at literal na twist ang kanyang naisip dahil binaliktad ang itsura o forma ng kanyang kotse na para bang kotseng nakataob. Ang kotseng ito ay kombinasyon ng Ford Ranger at Ford F one fifty at gumastos si Rick ng six thousand dollars para sa twist upgrade ng kanyang kotse. Itong kotseng ito ay one of a kind at legal niyang nagagamit, kaya naman ito ay nakikita ng maraming tao at tiyak sila ay mapapaisip, magugulat at mapapahanga sa sobrang kakaiba ng kotseng ito. Well, kung ibibigay sa iyo ang isa sa ating mga tinalakay na sasakyan, ano kaya ang pipiliin mo? I-comment mo na yan sa ating comment section sa baba para malaman namin. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Panoorin mo din ang mga video ito na tiyak na mag-enjoy ka. Once again, this is Kuya Kim T V and thank you for watching. God bless!